Baklasin natin. Ayan. At sabi ng may-ari mga master, hindi na daw kaya nitong paganahin yung clip pan. Ayan, hindi na daw kayang paganahin. Baka yung inverter nito, yung inverter, ayan, baka may diferensya. Ayan. Kaya hindi na siya nakakapagpaikot ng, ayan. Hugutin muna natin dito para safe. Ayan. Wala nang connection. Ayan. Tapos, tanggalin natin tong battery na to. Ayan. Okay. Okay, yun na. Okay. Ito yung battery niya mga master. Tanggalin natin.